Okay, magandang araw mga kabajads. So meron na naman tayo dito isang problema na sabi ni customer, nagpalit na siya ng bagong regulator, eh hindi pa rin nagcha-charge yung kanyang battery, no? So ito, check natin mga kabajads. Habang umaandar yung unit, eh, gagamit tayo ng tester at check natin kung hindi nga nagcha-charge yung kanyang unit, no? So umaandar yan. Lalagyan natin yung multi-tester natin sa 20 volts DC, no? So ayan, umaandar yung unit, check natin kung nagcha-charge ba. So ayan mga kabajads, no? So halos 12 volts lang yung pinapalo ng kanyang charging. So hindi gumagalaw, hindi tumataas. Kahit i-idle mo eh, hindi tumataas. So yun yung problema, nagpalit siya ng regulator, eh, hindi nagcha-charge. So ayan mga kabajads, yung ating susolusyonan sa araw na ito, no? So bago tayo magpalit, eh, kailangan muna natin ng masusing pag-check bago natin palitan ng parts, no? So yan yung lagi nating tatandaan mga kabajads, para hindi tayo madoblehan ng gastos. So ayan mga kabajads, yung ating project ngayong araw na to. Ayan mga kabajads. Okay, ito mga kabajads yung kanyang regulator na pinalitan, no? So ito yung dati niyang regulator. So mamaya ibabalik natin yan at gagamitin ulit natin pagkatapos natin i-check muna yung mga possible na pwede natin i-check mga kabajads, no? So ayan mga kabajads. Okay, ito mga kabajads, no? Sa part na to, bubuksan natin yung lagay ng ating regulator at yung mga relay, no? So kukunin natin yung socket connector ng ating stator coil, no? Check natin yung resistance ng kanyang charging coil kung okay pa ba, no? So ayan mga kabajads, ito yung socket connector ng ating stator coil, yung charging coil, no? I-set natin yung ating multitester sa 200 ohms para makuha natin yung resistance ng ating charging coil, no? Dapat magre-reading ng 1 ohms bawat isa yan mga kabajads, no? Pag check natin. So ito mga kabajads, no? 1.2. So okay pa, 1.1. So ayan mga kabajads, no? Okay pa naman yung kanyang charging coil. So ayan mga kabajads, ulitin natin yung pag-check natin, no? So ulitin natin yung, ayan. May mahinang isa mga kabajads, 0.6 lang, no? So medyo mababa na yung reading ng isang charging coil, no? Yung, ayan mga kabajads. Yung dalawa goods pa, yung isa medyo mahina na, no? So ayan, nagga-grounded pa. So ayan mga kabajads, 0.9, 0.8. So medyo bumababa siya. So yan yung problema na ating aalamin mga kabajads. So, bubuksan natin yung kanyang magneto side at yung stator, no? So para ma-check natin. Dahil meron may isang mahinang coil, no? Ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? So, sa part na to, tatanggalin na natin yung, bubuksan na natin yung magneto side, oh. Unahin natin tong tambutso, tapos susunod natin luwagan dyan ay yung kanyang oil cooler at yung mga cover ng part dito sa may magneto side, no? So yan yung gagawin natin at check na natin yung kanyang stator coil. So ayan, susunod natin tong oil cooler, ililiwas lang natin mga kabajads, kahit hindi na natin diretso tanggalin. Tatanggalin na natin tong bolt ng engine cover para makalas natin tong sa cooling system niya, no? Tatanggalin natin tong cooling fan. So tatlong engine bolt yan. So ayan. Tapos sunod na natin itong pinakamagneto. Tinanggal natin yung 14 mm na bolt at gagamitan natin ng puller yan para matanggal natin yung pinaka-rotor niya. So ayan mga kabajaj, no. At gagamitan natin yung lyabe para kontrahin. Pupukpukin natin ng kapiraso. So ayan, matatanggal na yung pinaka-rotor. So ayan ang tumambad sa atin mga kabajaj, no. Ito yung stator niya, no. Kung mapapansin nyo, eh, meron ng dalawang sunog na charging coil, no? Yung magnetic coil. So yun yung ating papalitan mga kabajaj, no. So kaya kapag ganito nangyari sa inyong unit, <clears throat> eh ugaliin nyo na mag-test muna bago kayo magpalit ng parts, no. Tapos ito pa ang problema, maluluwag na yung kanyang allen bolt ng kanyang stator coil, no. So kaya pala may nararamdaman daw si customer na medyo umiingay, umuugong, no. So tatanggalin na natin tong allen bolt ng kanyang stator coil. So tatlo ito nasa stator, tapos dalawa yun dun sa bracket at dalawa din dun sa kanyang pickup coil o yung pulsar coil, no. So ayan mga kabajaj, tuluyan na natin kakalasin tong pinaka-stator. So ayan mga kabajaj, no. Ilan na yung kanyang sunog na magnetic coil. So papalitan natin ng bago yan. So ayan mga kabajaj, no. Okay, ayan mga kabajaj, hindi ko na pinakita yung pagpapalit ng stator coil, no. So ayan, sinorkat na natin. Papaandarin natin at itetest natin kung tataas ba yung kanyang charging, no. So ayan mga kabajaj, yung mga simpleng idea kapag bago kayo magpalit, eh talaga naman kailangan masusing pagtutrouble muna bago nyo palitan para hindi kayo madoblehan ng gastos. Tulad nitong kay customer na to, no. So ayan, maandar yung unit at charge at itetest natin kung tataas na ba yung kanyang voltage o yung charging niya. So ayan mga kabajaj, yung mga simpleng idea natin. Okay, yan mga kabajaj, no? Kung mapapansin nyo, unti-unti nang tumataas yung kanyang charging, no? Pumapalo na ng 13. So malamang sa malamang na medyo nalobat na itong battery niya. Napakalaki pa man din ng battery, halos 2 SM na. So ayan mga kabajaj, yung ating mga simpleng idea tungkol dito sa ating unit. Bago tayo magpalit ng charging, eh siyempre ugaliin natin na mag-test muna bago natin palitan para hindi tayo madoblehan ng gastos. Tulad ng unit ni customer, nagpalit siya ng bagong stator, nag-DIY siya. So hindi naman pala yun ang sira.